Binabatikos nga ngayon itong si Luka Doncic matapos nga ng ginawa niya para sa Dallas Mavericks ngayong N B A Finals. Well, we can definitely say na Luka Doncic has been amazing para nga sa Dallas Mavericks pagdating sa opensa. Pero mga idol, may reklamo pa rin ang mga N B A fans kung saan mga idol binigyan pa nga nila ito ng mga ebidensya. At yan nga ay pagdating sa defensive end neto nga ni Luka Doncic. At umpisan nga natin yan mga idol dito nga daw sa lazy defensive effort ni Luka Doncic sa depensa nung game two nga daw ng Celtics pati na rin ng Dallas Mavericks. Panoorin natin ito.
Another blow by. Who is he guarding here? Pointing to Phantoms. Blow by. Blow by. Blow by. Gets lost. Kyrie has to push him. Blow by. Lost. Whoop. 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 Blow by again. What's he doing? What is he doing? Whoop. Woo!
Ayon nga sa mga fans ay wala man lang daw ka-effort-effort to contain itong kanyang binabantayan. At alam nyo ba mga idol, ito nga si Luka Doncic has made history. Pero hindi nga magandang history. Nang dahil sabi nga sa graphic na ito ng E S P N ay Luka Doncic has allowed the highest blow-by percentage sa drives nga daw in a series. Hawak niya nga ang top one at hawak niya rin mga idol ang top two pati na rin ang top number three. At hindi nga lamang yan ang reklamo ng mga N B A fans, kundi pati na nga rin daw ang pagko-complain ni Luka Doncic dito nga sa mga referee na nagre-resulta nga daw ng bad transition defense na ito ang team ng Dallas Mavericks. At ito nga daw ang prime example niyan. Tingnan natin ang mabuti ito ang ginawa ni Luka dito. So nang dahil nga sa pagko-complain dito ni Luka Doncic sa play na ito ay nag-give up tuloy siya ng wide open three-pointer dito nga sa kanilang kalaban. At marami pa nga daw pagkakataon na ganyan mga idol sa mga naunang games ngayong N B A Finals. At kaya naman batikos ang inabot ni Luka Doncic mula nga sa mga fans. Yes, napakagaling niya daw sa opensa pero napakalaking problema niya rin daw talaga sa depensa. Anyways mga idol, ano bang masasabi nyo dito? Anong inyong opinion? Komento nyo lamang yan sa ating comment section.